Parang may mga dugo-dugo dito, bro. Ayan, no? May mga dugo na tuyo na. Ano pa? Ay, parang mga dugo talaga, mga ka-explore. Ito dugo na natuyo na. Ang dami.
Tingnan mo dyan sa loob, bro.
Yan ba yung galon na sinasabi mo?
Bigla niya natumba.
Ano yun? Narinig mo yun? So yun mga ka-explore, malapit na kami sa puno. Ano yun?
Ano ba yun? Saan?
Malapit na kami sa puno. Malapit na kami sa puno. Ah! Uy, uy! Na. Uy. Uy. Oh, saan na yung napunta, bro?
Ano? Takot.
Ha?
Takot natin. May lumipad.
Naku, nagkahiwalay yung dalawa.
Nagkahiwalay.
So lumipad yung dalawang ibon, no?
Tago.
Tara.
Ito, ay, ito po yung daan bro, talaga bro.
Dito?
Oh, daanan kasi ng ito, daanan ng mga engkanto.
Naku.
Ito, itong sikat ito, Tagaytay kasi bro.
Talaga? May dumadaan dito mga... Uy.
Yan bro.
Ang aga naman magparamdam, ah. Malaking puno doon, oh.
Malapit tayo bro.
Tara, tara. Hindi tayo patitinag dyan.
Oh, grabe mga kadol. Hindi tayo magpadala ng takot mga kadol. Para umabot tayo dyan sa may kubo. Ito po talaga yung dinadaanan ng talaga mga kadol. Daanan talaga ito ng mga diwata o engkanto. Sa Tagaytay. Nung mag-isa po ako ito. Kahit araw, kahit umaga, kahit may, ano, kahit maliwanag, natakot pa rin tayo. Dahil iba po talaga.
Nung nagpunta ka dito ng araw, Mang Kiting, ikaw lang mag-isa, walang kasama.
Ako lang mag-isa bro.
Paano mo nalaman na may kubo dito, may daan, may pwede pa lang dumaan dito?
Kasi bro, may ano, may sabi sa akin.
May nakapagsabi sa'yo?
Oh, kasi dito kasi bro, ito ang daanan natin.
Mm.
Madaanan din nila dahil mayroon lang parang lupa doon sa taas.
Ah, ay, dumadaan din sila dito.
Oh, dumadaan sila dyan kahit maliwan, ano, kahit araw may maramdaman sila dyan.
Araw.
At may
Sila yung nagsabi sa iyo.
nagpapakita. Kaya yun yung sinabihan ako na i-try mo yun doon, punta mo doon may kubo dahil sobrang nakakatakot doon. Kahit sobrang nakakatakot, mayroon na silang makikita doon.
Ayun. Mm.
Kaya yun po yun ang puntahan, yun pinuntahan ko. Kaya mayroon talagang biglang, kasi nagtaka ako bro ba?
Mm.
Yung may galon na kasi, may galon.
Mm.
Pagpasok ko walang galon. So paglabas ko, may galon na.
May galo na.
May biglang natumba.
Ako, sino kayo naglagay yun? Naglagay nun?
Kaya yun punta natin. Pero nandun pa yung galon bro.
Sige, puntahan natin yan. Tara.
Ito na naman mga kaidol. Tumubuan naman.
Panira talaga yung tambubuan na yan. Baka makagat tayo niyan.
Bro, dito ako bro, biglang himatay.
Dito?
Biglang nawala yung, biglang dumilim yung paningin ko.
Nimatay ka dito? Naku.
Parang mayroong nagurasyo sa akin or nagbakod. Kasi nandyan ang bro.
Malapit na tayo.
Hindi. Hindi kubo mga kaidol.
Tara. Ay, ayan na yung kubo.
Pati parang may minipad.
Ayan na pala mga ka-explore yung kubo. Ano muna, tingnan muna natin yung paligid. Tara, parang wala naman.
Bro, ang daming bunga dito bro.
Ay, ayan na pala yung bahay na sinasabi ni Mang Kiting. Oh. Sinusundan talaga kami ng pambubuan na yan. Ah, yan o.
Ito po.
Ayan na, lalapitan na namin yung kubo na sinasabi ni Mang Kiting.
Ay, kadal na ito. Lubat naman. Pero dito bro, may nakikita ako dito.
Diyan?
Yung sa ilalim.
Ano nakita mo dyan?
Iwan ko. Parang dalawa yung mata.
Nako.
Ano ko? Sarap-sarap na yung flashlight ko, yung ilaw natin.
Lubat ka? Parang may reserba yata ako dito.
Ang lakas pa.
Ha?
May magamit pa dito mga kadol.
Nagpawisan ako.
Uy.
Uy.
Uy. Uy.
Ano yun? Narinig mo yun?
Oh. My God. Labas tayo.
Ikutin natin yung bahay, bro.
Sige.
Ikutin natin pa. Uy.
Yeah.
Ano yun? Ano kaya yun?
Ah. Uy, bro.
Ha? Uy. Uy. Ano ba to? Ano yan, bro? Putyukan?
Talagang tinitirhan ito ng tao, bro.
Oo. Tingnan mo dyan sa loob, bro.
Yan ba yung galon na sinasabi mo?
Hmm. Bigla niya natumba. No, di ba? May mga ganito. Yan, may itak pa dito, bro. Ang basta mo, bro. Pakiramdaman mo, bro. Ano ba?
Matibay pa, bro.
Hmm?
Pwede pantirhan to. Matibay pa talaga siya. Ano?
Hmm. Parang iba ang amoy ah.
Lang to. No?
Yeah. Ano yun, parang dugo. Hmm.
Mga ka-explore, iba yung amoy na amoy namin dito. Parang may mga dugo-dugo dito, bro.
May dugo.
Ano? Yung mga dugo
Nauga.
na tuyo na.
Tuyo.
Yun pa. Ay, parang mga dugo talaga mga ka-explore. Ito dugo na natuyo na.
Hmm.
Ang dami. Tinitirhan to ng tao, bro. Dati. Kasi may mga kagamitan kasi dito. Ayun, meron pang bairan, oh. Hasaan. Ayan. Oh.
Uy, wag kang, yun. Pansin mo yun?
Oo. Sobrang lakas. Parang may pinalo yung puno.
Parang may malaking hayop dyan. Bro, parang may malaking hayop sa paligid, bro.
Baka baboy na.
Hindi kaya yan ang baboy ramo?
Yeah.
Uy. Ano yung lumipad?
Diyan wala.
Okay, explore na. Imbestigahan pa natin yung paligid. Kung ano pa yung mapapansin natin dito.
Baka umalis pa kasi marami pong nakabantay sa atin. Kaya umalis sila. May solar pa bro.
Yan mga ka-explore, no? Nung papunta kami dito ni Mang Kiting, ang daming mga nagparamdam sa amin sa daan. Pero pagdating namin dito parang tahimik na tahimik.
Tahimik na tahimik.
Bakit kaya bro, no?
Kaya nga, ano bro, nakagulat talaga.
Kung kailan tayo nakarating dito, wala nang nagpaparamdam. Bakit kaya?
Buti kamay ito. Parang lumagapak yung pakpak.
Yung mga ka-explore, no? Tingnan natin mabuti yung kubo kung mayroon ba tayong mapapansin. Sa ibaba tayo magsimula.
Lah, yan.
Ayan, may nakikita po ba kayo mga ka-explore? Sa bubong. Ayan. Pero wala ka nakitang tao dito nung pagpunta mo dito, Mang Kiting?
Wala bro.
Wala.
Kaya lagi, lagi kong binabalikan bro, baka mayroon ba?
Pero yung nakapagturo sa iyo na mayroong kubo dito, hindi ba sila nagpupunta dito?
Ano bro, kapag mayroon na silang nakikita dito, hindi na sila dito dumaan.
May ibang daan pa, hindi sila dumadaan dito.
Oh, hindi na. Nang iba po silang daan.
Iba na sila ng daan. Ayaw na nila dumaan dito.
Ayaw na silang dumaan dito.
Naku naman.
Yan nga yung sinasabi ko. Kasi, yung ano ba, yung mataas na ano, itak, yung parang isbada.
Meron daw dito.
Oh.
So, ganito yung gagawin natin bro. Tahimik na tahimik yung bahay. Ang gagawin natin, yung paligid yung halughugin natin. Baka nagmamasid lang sila sa paligid.
Baka nagmasid.
Kasi wala dito sa bahay eh. So yung paligid yung i-explore natin.
Okay. Okay, check natin yung perimeter ng area. So dito, akyat tayo konti mga ka-explore kasi mayroon pang parang may daanan talaga dito. Comment lang po kayo mga ka-explore kung mayroong mahagip sa camera.
Parang may maliit na boses bro ba?
May boses na maliit. Talaga?
Narinig ko bro.
Narinig mo?
Oo.
Saan banda?
Parang dyan.
May maliit na boses dyan? Saan?
Dyan banda.
Doon?
Pakinggan natin bro. Huwag natin hiwalay yung camera natin bro.
Sige, sige.
Wala naman ah. Kanina meron.
Baka nagkamali ka lang. Meron ba talaga?
Meron talaga bro. Kasi nagkamera man tayo, nag-umka man na tayo. Malalaman natin sa mga viewers natin kung mayroon ba silang maririnig na boses. Comment lang kayo mga ka-idol ha.
Ah, ganito, ganito. Lapitan natin ng konti.
Tara.
Baka, pag malayo kasi, hindi masyado ma-record sa camera. Oh, ingat ka. Dito ba banda?
Ito bro.
Yan mga ka-explore, no? Papakinggan natin yung sinasabi ni Mang Kiting na maliit na boses. Hala bro, meron nga bro. Meron.
Meron talaga.
Meron. Yun oh. Huh? Ito. Oh, explore, may boses. Yan oh. Pansin mo, narinig mo?
Oh, kanina. So ngayon, ano na, sobrang hina na bro.
Mahina lang yung boses, no?
Sobrang hina malapit ko.
Pero meron talaga. Lalapit pa tayo konti ano, sa bahay. Para kasi nasa ilalim ng bahay yung boses, bro.
Ito natin.
So, lalapit kami sa bahay. Ingat ka. Ingat.
Uy! Ah, bro, mag-ingat ka, bro. Hello, go. Nadulas na naman si Mang Kiting.
Hindi yan.
Hindi na. Sige, pakinggan natin mabuti. Huwag tayong tahimik tayo. Meron ba? Medyo mahina na siya. Mahina na yung boses.
So ganito lang, bro.
Ha?
Mas mabuti araw natin balikan, no? Baka may tao dito makita natin.
Mas mabuti na may makita tayong tao na taga rito or nagpupunta rito, bro, para matanong natin kung ano ba yung nalalaman nila tungkol sa area na ito.
Kaya yun na yung nakita ko tao na biglang tumakbo.
Ayun, sana makita natin yun.
Oo, makita, sana makita natin.